Alam mo, sa una, pinangarap ko talaga na mag-abroad na may mga snow like Canada. Aside sa may snow, malaki yung sahod. And then natupad siya. Kasi isa sa pangarap ko is gusto ko na dako og sweldo. And at the same time, gusto ko na pumuti. <laughs> Ito talaga yung gusto ko kasi yung snow na ganito, 'di ba, nakakaputi yan. Pero alam mo yung reality, hindi talaga nakakaputi yung snow. Kasi kung namuti, kung nakakaputi siya, four years na ako dito, pumuti na sana ako. At saka yung mga negro dito, yung mga itim, kung nakakaputi, nako, matagal na yung mga puti yung mga yun. Dire, pag snow time, maglalighten lang yung skin mo. Pero pag winter, pag summer time, mainit, babalik din yung tunay na kulay mo. <laughs> So yung ani diri sa Canada, dili gid siya makaputi, guys. So mali yung perspective natin, mali yung expectation nato nga mamuti ta pag makapuyo ta og mga bugnaw nga dapit. Siguro maglalighten lang yung skin natin at saka magro-rose-rose, yung ganun. O kagaya ngayon, oh, nag-rose-rose yung skin ko. Pero pag summer, kay init man kaayo, mubalik lang gyapon ang tinuod nato nga kulay. Lalong-lalo na sa ako kay sa field ko. So mo itom jud ko og balik or di naman itom, brown talaga. Pero at least pu- ma- maglalighten maglalighter lang yung skin mo during winter time. So mao na diri sa Canada, dili gyud ka mamuti <laughs> diring dapita. Kay kung mamuti pa kanang mga itom namuti na na. <laughs> Until next time.